Alright, shout out sa lahat ng subscriber natin. Alright. Yung mga ano, hindi pa nakapag-subscribe, yan. Alright. Tayo sa tabi ng N C B A, alright. Ayan yung tren papunta ng uh, Antipolo. Alright, Masinag yan. Yan, yan ang sasakyan nyo, S M Masinag yan. Sakto, hanggang Recto yan. Yung tren na yan sa taas. Alright. Aurora Boulevard. Tapos ang station doon sa Anonas, Anonas Station. Alright, doon kayo sasakay. Gagaling kayo rito. Yan, yung mga sa southbound papuntang Marikina yan. Yan, yung northbound, EDSA yan. Alright. Kokross ng EDSA yan. Yan, Monumento, kanan ka, EDSA. Pag dumiretso ka, Divisoria, Recto. Alright. Ayan. Ay, si Manong, oh, sipag, di ba? Oh, ayan. Yan yung tindahan niyang maliit na mga sigarilyo, kung ano-ano. Soft drinks, kape, tubig, yan. Ayun siya, oh, sipag niya, oh. Laki ng winawalis niya, hanggang dun, oh. Oh, di ba? Para nga naman na hindi siya paalisin din, no? Alright. Oh, yan. Shout out sa mga taga Union Bank. Alright. Vito Cruz Branch. Alright. Ito, kawawa naman to, oh. Bumigay na. Kawawa naman. Wala, wala akong pera eh. Wala akong pera pang uh, bigay sa kanya. Hindi pa tayo nakakaano. Alright. Ayan, N C B A. Tayo nakakasahod sa ano natin. Sa uh, YouTube natin. Alright. Ayan, oh, residential for rent, oh. Logo.